Umuulan man, hindi nagpatinag yung mga volunteers ng Sonshine Philippines Movement upang tumulong sa paglilinis ng drainage system ng isang barangay sa Toril, Davao City. Makakasama natin dyan live si Precious Alvarez. Precious, maayong buntag.
Maayong buntag, Sir J, Admar, MJ. Nandito nga tayo ngayon sa Toril Poblacion, Toril, Davao City. Kaninang umaga, sobrang lakas ng ulan. So, ngayon, kasama ko ang ating mga volunteers na napaka-energetic. Grabe, parang dinidaily, ano na nila to, parang dinidaily and weekly routine na talaga nila yung cleanupdrive dito sa all over Davao City. So, kaya nga, so bukod sa nakakatulong kasi sila sa kalikasan, nagiging routine na nila ito, yung pag-eehersisyo. Kaya naman, bago pa magsimula ang cleanupdrive, meron silang konting warm-up kanina, stretching. At saka bago pa sila sumabak sa masusing paglilinis dito sa Toril Poblacion, Davao City. Maulan, ngunit walang nagpapatinag sa ating mga volunteers. May mga tumulong sa pagputol ng mga malalaking kahoy, mga damo sa tabing daan dahil madami kasi dito, tumutubo mismo sa mga kanal yung kanilang matataas na mga damo. So maliban sa mga basura, nakakabara rin ang mga damo at kahoy sa mga kanal dito. Siyempre, naka-safety gear ang ating mga volunteers para makaiwas sa sakit. Bawal lumusong sa baba ng mga imburnal ang may mga sugat kasi baka maimpeksyon. Kasama ngayon sa paglilinis ang constituents ng barangay at iba pang parallel groups. Matatandaan na inihayag ng ating mga opisyalis dito sa Toril Poblacion na madalas ang mga basura umano sa drainages nila ay mula sa mga dumadaan sa kanilang kalsada. Kaya nagpapasalamat sila dahil tumulong ang Sonshine Philippines Movement na inisyatiba ni Pastor Apollo C. Quiboloy dahil aminado sila na hindi kaya ng barangay lamang ang paglilinis dito dahil ang kanilang barangay maintenance unit ay pawang mga senior citizen na. Ang ilan nga nagkaroon ng impeksyon dahil sa paglilinis ng mga kanal. So bagamat may iba't ibang paninindigan sa politika at paniniwala ang mga tao dito, ipinapakita ng ating mga boluntaryo na sa harap ng mas malaking layunin, maaring magkaisa ang lahat. At ngayon, meron tayong tatanungin. Isa sa mga boluntaryo natin, bakit nga ba siya proud na Dabawenyo? Mr. Romulo Huelar, bakit nga ba proud ka po na Dabawenyo ka?
Of course, dahil ang Davao ay napakadisiplinado ang mga tao dito. At higit sa lahat, dito sa Davao naggagaling ang ating mga magagaling na mga leaders. Like sa ating former president, Roa Duterte, At ang ating Vice President, Sara Duterte. At higit din sa lahat, ang ating mahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Nanggagaling sila sa Davao na pinanggalingan nila ang lugar na ito na mga galing na mga leaders.
Meron pa ba akong dapat idagdag doon? So, kaya nga, ngayong araw, iniwan natin ang barangay Poblacion at Toril Poblacion dito sa Toril na mas malinis at maaliwalas. So, nag-iwan din tayo ng mensahe ng pagkaasa, pagkakaisa at responsibilidad. Sama-sama bilang isang Davao. Pagpatuloy natin ang pagiging huwaran sa pagtataguyod ng mas malinis at mas maayos na Pilipinas. At may gustong sabihin yung mga kasama ko. Ano nga uli yun? So mula dito sa Toril, Davao City, mula sa Pilipinas kong mahal, at ako si Precious Alvarez, SMNI News. Balik sa iyo dyan sa studio.
Yan, maraming salamat si Precious Alvarez dyan sa Toril.